Batid po natin lahat na matagal na po itong inilabi po ng ating punong lungsod nung nakaraang termino. Kaya po ito po'y napondohan at ito po'y inabutan lamang po ng election ban. Kaya po nabinbin. Sinabi na po na ditong Agosto ay sisimulan na po. At katulad nga po ng pagsisimula po dito sa flyover natin na ginawa sa loob ng 3 araw, eh kasunod na po marahil ito pong mula po doon sa Waltermart hanggang po doon sa Bypass Road. Unahin po muna po yung talagang matitinding lubak.
Isa pang pagdadagdag doon sa ating usapin, nakausap ko yung ating Regional Director, si RD Dong Tolentino ng Region 3 DPWH. At ang sabi niya po sa akin ay iintayin na lang daw po medyo umaraw-araw. Siguro ngayon pong susunod na mga araw na to ay sisimulan na po ang paggawa mula Waltermart. Pero unahin po ay 1 kilometer muna. Yung talagang matindi po yung sira. Kaya po hintayin po natin at sa kasalukuyan po ay natapos na po ang pag-aspalto ng ating flyover at ngayon pong alas 10 ng umaga, ito po ay binuksan na sa ating pong publiko para madaanan. Kaya pagka po ginawa ang ating ang karsada ay i-expect na po natin ulit ang matindi na naman trapiko dahil syempre gagawin na po ang karsada. Pero sabi nga, konting tiis na lang po at importante po ay ito'y ginagawa.